Sabi mo, masakit isipin pero ang totoong kalaban ngayon ng mga botanteng nasa laylayan ay ang hocus-pocus ng COMELEC, which is driven by billions of money galing sa mga politikong kinurakot. Alam mo, uh, boss, uh, merong basihan yung sinasabi mo. Meron akong binabasa, nabasa ko lang siya. Yung kaso ni Marquez versus COMELEC wherein dineklara ng COMELEC si Marquez na nuisance candidate. So paikliin na lang natin, si Norman Cordero Marquez ay uh, dineklara ng COMELEC na isang nuisance candidate. So ang doktrina dito kasi ay uh, sinasabi ng Korte Suprema, a candidate cannot be declared a nuisance based on subjective and arbitrary criteria such as lack of popularity or financial means. So ang ruling dito, babasahin ko na lang yung isang yung ano, yung petition ni Marquez, sa tama ba ako? Eh granted. Uh, basta ganon. Yung resolution ng COMELEC regarding sa kanya ay nullified. The, uh, the request to include Marquez's name in the official ballots was declared moot. Ibig sabihin, tapos na eh sapagkat nangyari na yung election. So, so tignan niyo yon. Panalo si Marquez sa kanyang kaso dun sa COMELEC pero moot na, wala nang saysay yung panalo niya kasi nangyari, inabot na ng <laughs> election eh. So ang rekomendasyon ng Supreme Court sa COMELEC, ito babasahin ko. The Supreme Court urged the COMELEC to establish a, tam- a timeline to ensure timely resolution of cases that may affect the inclusion of candidates on official ballots. So, aanuhin pa ni Marquez yung panalo niya, naging doktrina na lang na, na pwedeng pag-aralan, pero in reality, useless yung panalo niyang yon in the sense na wala na eh, moot na. <laughs> Dapat pala siyang i-include pero hindi siya in-include. So, para, para lang binasa ko lang yung kasong yon, para lang baka sakali may makapanood, makita ng tao na eh, anong kaparusahan naghihintay dito sa COMELEC na ito sa mga ginagawa nila? Ganun, wala. <laughs> Hindi ka na, nanalo ka nga, hindi ka naman nanalo, tapos na yung eleksyon, o paano pa? May babalik pa ba yon? Dahil sa kagagawa nilang ganun. <laughs> So, so may basis yung sinasabi mo. Anyway, uh, God bless you.